Hindi lang daw tulong pinansyal ang kakailanganin para tuloy makabangon ang mga pinadapa ng bagyong Yolanda. Sa isang pulong sa Taguig, tinatalakay ang mga suporta pang kailangan para sa rehabilitasyon ng mga sinalantang lugar. May ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Pia, that's right, ano, hanggang sa mga oras na ito, nagpapatuloy pa rin. Ito actually yung ASEAN High Level Conference on Assistance for the Recovery of Yolanda Affected Areas, yung tinatawag na AREA. At sa mga oras na ito, tuloy pa rin ang closed-door meeting ng mga kinatawan mula sa ASEAN para pag-usapan at humikayat sa mga bagong suporta sa recovery at rehabilitation sa mga sinalanta ng Super Typhoon Yolanda. Layon din ito, Pia, na palakasin ang relasyon ng ASEAN community. Ayon kay Presidential Assistant for Recovery and Rehabilitation Sec- uh, Secretary Panfilo Lacson, hindi lamang daw tulong ng pinansyal ang maaaring maibigay sa bansa para makabangon muli sa hagupit ni Yolanda. Malaking bagay raw ang technical support at mga proyekto ng ibang bansa dito sa atin para sa, sa sustainability. Kaya sabi ni Lacson, ibigay na raw sana sa foreign investors ang one hundred percent ownership sa mga negosyo. Total, sila naman daw ang may kakayahan. Sa ngayon, Pia, one hundred twenty-six billion pesos na raw ang halaga mula sa ibang bansa ang nakukuhang tulong natin. Pero Pia, sa one hundred twenty-six billion na yan, eleven billion pesos lamang daw ang mga grant. Karamihan daw dito ay mga loan. Pero sa pondo pa lamang daw ng gobyerno, mahigit one hundred seventy billion pesos na ang budget para maisaayos ang one hundred seventy-one na lungsod at munisipalidad, munisipalidad na tinamaan ng bagyo. At pirma na lamang daw ng ating Pangulo ang hinihintay para tuluyan ng maipatupad ang proyekto. Pia?
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.
Liberal Party.
Lamang sa Pangulo.